Suporta, suporta, suporta. Ikaw ay sinusuportahan, kaibigan, ng matagal na panahon. Ang sumusuporta ba sa'yo ay mayayaman na tao? Wala kang problema sa pera. Hayan tayo. Dahil mayayaman ang sumusuporta sa'yo, hindi ka na naghanap ng trabaho. Umasa ka na ng umasa. Hindi mo alam. Yung sinusuporta sa'yo, maghihirap palang araw. Kaibigan, isa ka ba sa sinasabi ko? Na masarap ang buhay dahil sa suporta? Yung hindi ka na kumikilos dahil may nagsusuporta sa'yo. Kaibigan, hindi ka nag-iisa. Marami akong kakilalang ganito.
Wow!
Mahabang buhay siyang sinuportahan. At mayayaman ang sumusuporta sa kanya. Pero hindi niya alam, ang balang araw pala, maghihirap ang taong sumusuporta sa kanya. Mababankrupt ba?
Ginagawa mo.
Hanggang siya umaasa na lang siya, nasuportahan siya. Hindi na siya naghanap ng trabaho.
Savage!
Akala niya habang buhay siya, suportahan
Oh no!
nung taong kaagapay niya. Sinubukan niya maghanap ng trabaho. Sadyang malupit ang panahon sa kanya. Hindi siya natatanggap.
Gunggong!
Apply dito, apply doon. Kaibigan, kung isa ka sa sinasabi ko, para sa inyo ang video na to. Kaya pakinggan niyo ito hanggang sa matapos. Baka naman may problema. Kaya nagsasawa na yung sumusuporta sa iyo. Dahil baka gusto ka nilang baguhin. Baka gusto nilang maghanap ka ng trabaho. Dahil hindi habang buhay may pera sila.
Oh no!
Ginawa mo naman namin lahat. Pero wala pa din. Hindi ka nakakahanap ng trabaho. Nakatapos ka ng pag-aaral. Mahirap maghanap ng trabaho. Tama ka naman, kaibigan. Mahirap maghanap ng trabaho. Yung tipong nag-business ka na, nalugi ka pa.
Oh no!
Dahil yung business na pinatayo mo, hindi mo na kaya ni-handle. Dahil hindi ka marunong humawak ng negosyo, ayun, nalugi. Tapos ngayon naghirap ka.
Oh no!
Dahil pinagtatabuyan ka ng taong sumusuporta sa'yo. Kaibigan, maraming ganito. Kaya kung nakarelate ka sa aking video, ganun talaga ang buhay. Lumaban ka. Kung nadapa ka, tumayo ka lang. Huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil pinatikim lang sa'yo yung marangyang pamumuhay. Mas maganda pa rin yung sarili mong sikap, yung sarili mong pera. Hindi ka umaasa sa iba. Kung nakarelate ka sa aking video, kaibigan, pakishare mo ang video na to. At marami pa akong video na aking ipaparating. O siya, dito lang ang ating video. I-follow mo ako sa Facebook. Thank you for watching.